College student na hold up habang naglalakad pauwi. Ang biktima sugatan matapos makipag-agawan sa mga kawatan. Si Bel Custodio sa detalye.
Viral sa social media ang post na ito kung saan makikita ang sugatang lalaki matapos siyang mabiktima ng panghoholdap sa Quirino 2B Project 2, Quezon City.
Tatlong blocks away na lang po ako sa bahay noon. May nakapark po na white van sa malapit sa bahay po. Tapos nung nandun na po ako sa kalagitnaan ng white van na yon, nagulat na lang po ako na may nakapark po palang riding in tandem, black motorcycle po na may touch of red. Tapos bigla pong bumaba yung angkas, tapos tinutukan po ako ng baril habang hawak ako sa kwelyo. Sabi po sa akin is, ibigay ko daw po yung phone ko, kundi ipuputok niya daw po ito.
Pero dahil nabigla ang biktima sa nangyari, nakipag-agawan pa siya ng cellphone at bag sa mga kawatan. Base sa deskripsyon ng first year college na biktima, nakasuot ng helmet at face mask ang mga suspect, kaya hindi niya ito mamukhaan.
Nung pasigaw na po ako, bigla po akong sinuntok sa sikmura po para hindi po ako makasigaw. Pero nakasigaw pa rin po ako, kaya ang ginawa po nila is hinampas ako ng baril sa ulo, tapos tinulak po ako patalikod.
Dahil sa lakas ng pagkakatulak ng suspect sa biktima, bumagsak siya sa mabatong parte ng lupa, kaya nagkaroon din siya ng mga galo sa braso at binti. Pagkatapos nito ay tumakbo na raw siya pabalik sa kanyang bahay.
Kasi bilang estudyante po, gusto ko din po talaga magtipid kasi minimal lang po yung allowance ko po. Kaya at kapag malapit po, instead of magta-tricycle na lang po ako or magje-jeep, nilalakad ko na lang po.
Pero matapos ang pangyayari, halos balutin na raw siya ng takot.
Yung lakaran lang po, yung kahit may dumaan lang po ng tricycle, nakaka-trauma na po.
Takot din ang nararamdaman ng tiyahin ng biktima nang malaman niya ang nangyari sa kanyang pamangkin na itinuturing na niyang anak.
Nabahala ko dahil may baril. Akala ko hindi na siya bubuhayin ng mga riding tandem. Kaya ako, tagal, takot at inano ko siya na sabi ko, ibigay mo na lang yung cellphone mo kaysa yung sarili mo pa, yung barilin ka nila. Sobrang hindi ako nakakatulog din eh. Para din ako na trauma.
Sa ngayon, nai-report na sa pulis ang insidente at patuloy pang pinaghahanap ang riding in tandem. Nire-retrieve na rin ang CCTV footage ng krimen sa barangay. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.